I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Magandang, magandang, magandang araw muli sa inyo mga kabiyahero at kababayan! For today's video ay tatakas muna tayo. Tama ang narinig nyo, tatakas muna tayo. Tatakasan natin ang maingay at magulong lungsod pansamantala para puntahan ang isang malamig, tahimik at malinis ang hangin na kabundukan ng Infanta, Quezon para mag-camping at mag-relax, magtanggal ng stress mula sa trabaho at sa napakabilis na pamumuhay sa syudad. Sa araw na ito ay pupuntahan natin ang Kilometer one zero five o K M one zero five. Ang campsite na ito ay matatagpuan sa kahabaan ng Marilaque Highway. Most of the time ay napakalamig ang klima dito dahil nasa pinakamataas na parte ito ng kabundukan ng Infanta at Real Quezon. Mataas ang bahaging ito ng campsite pero kaya naman itong marating ng four wheels at mga motorsiklo dahil makikita lang ito sa gilid ng kalsada ng Marilaque Highway. Ang pagkakamping ay hindi lamang isang activity, kundi way of life na naglalayong magbigay ng karanasan, kalayaan at kapanatagan. Ito ay isang paraan upang muling makipag-ugnayan sa kalikasan at makalikha ng mga alaala na hindi malilimutan. Sa bawat pagkakataon ng pagkakamping, ang isa ay makakaranas ng pagharap sa mga hamon at pagsubok. Mula sa pagtayo ng tolda at tent hanggang sa pagkuha ng mga kinakailangang kagamitan. Ang paghahanda para sa pagkakamping ay nagtuturo sa pagiging ligtas at organisado.
Ang sentro ng pagkakamping ay ang pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Sa pamamagitan ng paglalakbay sa mga likas yaman gaya ng mga bundok, kagubatan at lawa, ang mga camping enthusiasts ay nakakaranas ng mga tanawin at tunog na hindi nila madalas makita sa mga mataong lugar kagaya ng syudad. Ito ay isang pagkakataon upang magpahinga sa ilalim ng mga bituin, makinig sa mga huni ng ibon, at makisalamuha sa kapaligiran sa isang paraan na hindi kayang gawin sa araw-araw na pamumuhay. At higit pa sa pagtuklas ng kalikasan, ang pagkakamping ay magbibigay daan din sa pagtuklas sa sarili. Sa pagkakaroon ng limitadong mga kagamitan at mga pasilidad, ang mga campers ay mahaharap sa kanilang mga sariling kakayahan at kahinaan. Ito ay isang pagkakataon upang matuto ng mga bagong skills, kagaya ng pagluluto sa labas. Sa pagkakamping nakasama ang mga kaibigan at mga mahal sa buhay, lumilikha ito ng mga magandang karanasan at alaala. Ang pagtayo ng mga tolda at tent, paghahanda ng pagkain, at paglahok sa mga outdoor activities ay magpapatibay ng samahan at pagtutulungan.
Huli ng fish cracker. Manahimik.
Makain uli.
Manahimik siya uli ng fish cracker niya.
Good morning! Good morning! Good morning! <laughs> Nandito na kami sa K M one zero five. Oh, dito nag-camping kami ni Marvin. Uh, pagkatapos ng mga uh, mahabang panahon, ngayon lang uli kami naka-alis, nakabiyahe at uh, pakilala ko muna sa inyo si Budoy. Pinangalanan namin yan si Budoy.
Budoy, uh, hi sa camera. Hi sa mga ano, uh, subscribers natin. So dito kami nagstay kagabi ni Marvin dito sa kubo. Hindi na kami nagtent dahil nga sa basa yung lupa. So dito na lang kami sa kubo. Malaki siya, malaki, malaki yung area. Uh, dapat dito kami maglalagay ng tent, pero ang ginawa namin, hindi na lang kami naglagay ng tent. Since meron namang mga duyan, ito, dito na lang kami natulog. So meron naman kaming mga bed. Ang tawag dito? Bed bugs. Yan. Pwede mong italokbo yung sarili mo uh, pag malamig yung panahon. Itong duyan, dito na lang kami natulog. Tapos binalot na lang namin yung sarili namin doon sa aming bed bag. So yan. So hindi naman kami nilamig. Ako naka maayos naman yung tulog ko. Dinala ko to, naiwan ko naman yung susi. Nandito lahat ng lutuan namin. Hindi na kami nagluto ni Marvin kagabi dahil anong oras na rin kami dumating. Kumain na lang kami dito sa mga kainan dito, mga restaurant dito sa papuntang along the way, papunta dito sa campsite. So nag yun yung kotse niya na lang ginamit namin, yung sasakyan niya. Hindi na kami nagmotor. Yan, pakita natin yung campsite. Ming! Ming! So, meron. Ay, sige po. <laughs> Pakilagay na lang po dyan, te. Thank you. Ito, so ito yung ano area, camping area nila. So meron silang mga upuan dito. Tapos ito, may parang may area sila for bonfire dito. Ito yung area nila. Maluwag to, oh. Tapos tingnan natin yung C R. Dalawa yung C R nilang ganito, kalaki. So dito yung mga ipunan nila ng tubig. Yan, malinis naman tong tubig kasi alam ko galing to sa galing to sa bundok most likely. To, so may tubo rito. Yan, galing doon, yan. Galing, malamang galing talaga yan sa bundok. So malinis naman yan.
Ayan. So, ito yung C R nila. Ayan, dito ka pwedeng, siguro pwede ka maligo rito. Ito yung shower room. And then, ito naman yung, yung mayroong toilet. Okay. So, yan, maganda, maganda, maganda na yung pagkakagawa nila. Matibay naman. Gawa sa matibay na kahoy. Konkreto yung uh, pundasyon. Okay. Ay, nakasunod na naman tong pusang to. Okay ba dito?
Safe na.
Safe naman.
Kami kang kakapitan pag bumigay eh.
<laughs>
Hindi ka mahuhulog dire-diretso. Mararamdaman mo yan pag lumakas yung hangin.
Ay, gumagalaw! <laughs> Gumagalaw, gumagalaw. Ah. Pastil na ng taas. Ayan, dito tayo. Ayun o. <laughs> Dito tayo. Dito tayo sa ibabaw ng punong mataas. So, dun yung dagat. Dagat ng Real. Real o Infanta. Basta hindi ko, basta yun, dun banda yun. Madalas kami natin doon nagra-rides. Ayan. So, ito yung mga kabundukan ng Sierra Madre. Ayan, yung nagpoprotekta sa kanila sa bag, mga bagyo-bagyo. Sa huli, ang pagkakamping ay hindi lamang tungkol sa paglalakbay sa kalikasan, kundi pati na rin sa paglalakbay patungo sa sariling pagunlad at pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay. Ito ay isang pagkakataon para pag-isipan ang importansya ng kalikasan at ang ating ugnayan sa kapaligiran, pati na rin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng oras upang mamuhay ng simple at mapayapa.